Magandang araw, mga kaibigan! Ako ulit, ang Batang Kusinero. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin ang isang sikat at masarap na pagkaing Pinoy. Pero bago yon, hulaan niyo muna. Clue number 1. Ito ay may malasang sabaw na madalas kinakain kapag umuulan. Clue number 2. May manok, papaya, at malunggay. Clue number 3. Nabanggit pa ito sa nobelang Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal. I-comment nyo na agad sa comment section ang hula nyo. Narito ang ating mga sangkap. Manok, luya, sibuyas at bawang, bagoong, asin, paminta, oil, papaya, at malunggay. At syempre, tubig. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagluluto. Una, painitin ang mantika sa kawali. Ikalawa, igisa ang luya, sibuyas at bawang hanggang ito ay mag-golden brown. Tatlo, ilagay ang manok at haluin hanggang magkulay puti ito. Ikaapat, lagyan ng bagoong, asin at paminta para sa lasa. Para sa aming mga Ilocano, bagoong ang aming nilalagay. Naimas! Ikalima, ibuhos ang tubig at hayaang kumulo ng ilang minuto. Ikaanim, idagdag ang papaya at lutuin hanggang lumambot.
At sa huli, ilagay ang malunggay bago patayin ang apoy. Ano mga kaibigan, nahulaan nyo na siguro kung anong putahe niluto natin ngayon. Tama! Tinolang manok. Napakasarap at napakanutritibo ng tinolang manok. Paborito ito ng maraming Pinoy at syempre, paborito ko din. Dahil madali lang lutuin at abot kaya sa mga sangkap. Kaya mga kaibigan, ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na rin lutuin ang tinolang manok sa inyong bahay. Siguradong magugustuhan ito ng buong pamilya. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-like at share ng video na ito. Hanggang sa muli, ang inyong batang kusinero, Ivan Liam.